Inamin daw mismo ng general ng grupong Hamas sa kababayan nating si Jimmy Pacheco na big mistake o isang malaking pagkakamali raw ang pagdukot sa mga dayuhan. Nasa frontline ng balitang yan si Reiniel Pawid.
Matapos ang halos 5 taon, ngayon lang ulit magpapasko sa sariling bayan sa Santa Ana, Cagayan si Jelionor Pacheco o Jimmy kung siya'y tawagin. Bagamat may kasiyahang nadarama, di pa rin ito napawi ang trauma ng pinagdaanan niya sa kamay ng Hamas.
Talagang wala na kaming pag-asa, ma'am, na mabuhay kasi hindi namin alam kung sino yung papatay sa amin, Hamas ba o Israeli, kasi once na nagbibitaw ng missile ang Israeli, talagang yanig po yung tunnel namin. Bakasyon ko talagang
Sa 49 na araw niyang pagiging bihag ng Hamas, napalapit pa raw si Jimmy sa isa sa mga leader ng grupo.
kasi pinangako ko talaga sa sarili ko na talagang wala na kaming pag-asa, ma'am, na mabuhay kasi hindi namin alam kung na bawat araw susulitin ko.
Binigyan siya nito ng isang malarosaryong pang-Muslim. Sa kanilang pag-uusap, may nasabi ang general sa kanya na di niya malimutan.
Yung isang general nila doon is malapit lang doon sa tunnel namin, sa kwarto namin, na kaibigan ko po, totoo po yon. Tsaka binigyan po niya ako ng regalo na yung rosary ng Muslim, binigay niya po sa akin. So sabi niya sa akin, isuot ko lang daw lagi yon sa kamay ko para nobody can touch you, sabi sa akin. Natanong ko, bakit niyo kami dinala dito ay mga foreign workers lang kami. So, ang sagot niya, it's a big mistake.
Ang sinabing pagkakamali ng general, palaisipan din ang kahulugan kay Jimmy. Nahiya na raw siyang usisain pa ang lider sa pagdukot sa kanilang mga hindi naman Israeli national.
Tinanong ko na naman yung sarili ko kung ano yung it's a big mistake. Maybe my mistake is I work there in Israel or sila yung may mistake na dalhin kami.
Nabanggit niya raw sa Hamas na isa siyang caregiver, kaya siya ang inatasang mag-alaga sa mga matatandang bihag.
Nila po yung residence ko, residence fees.
Sa mga panahong nasa tunnel, 2 beses kada araw lang daw sila kumakain.
DMW and OWWA. Paano po yung debriefing?
Hindi siya sapat kaya minsan kapag nagugutom ako, pumupunta na lang ako sa CR at kumakain ng mga tissue paper.
Sa kabila ng sinapit, nakatakdang bumalik ng Israel si Jimmy sa Pebrero. Kasabay ng kanyang pagbalik ang pagproseso sa kanyang Israeli residency documents. Kung may pagkakataon, gusto rin ng misis ni Jimmy na magtrabaho sa Israel para matulungan ang mister na
Gusto ko kasi siyang matulungan din na sa ano.
Para sulitin yung araw na
makaipon.
Para hindi rin po siya mahirapan sa mga gastusin kasi tatlo po yung mga anak namin. So, kailangan po talaga namin magtulungan.
Makatatanggap naman ng lifetime pension si Jimmy mula sa Israeli government. Habang sa ating gobyerno, nakalatag na rin ang ilang pangkabuhayan at scholarship grant para sa pamilya niya.
Meron ho kasi kaming binibigay na parang amount, no? Cash assistance para lang po makapagsimula sa Maliit na negosyo or pandagdag man lang sa capital niya kung meron siyang binabalak na negosyo na gustong ipatayo.
Bago umuwi ng Cagayan, bumisita rin si Jimmy at kanyang pamilya sa Malacanang. Sinalubong sila ni House Speaker Martin Romualdez at OWWA Administrator Arnel Ignacio. Nagbabalita mula sa Frontline, Reiniel Pawid, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.